Best way para mapataas ang ground clearance. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may nai-question na naman sa atin ano, na related sa ground clearance, at ang question niya is kung paano daw ba niya mapapataas ng konti yung kanyang sasakyan. Isa daw sa mga naiisip niya ay magpalit ng gulong o maglagay ng mas malataas na gulong, no? Pero ang question niya is ano daw ba yung advantage and disadvantage ng pagpapalaki ng gulong. Ah, okay. Um, ano, yung ground clearance, no, usually sinusukat yan dun sa may pinakamababang part ng kotse. So yun yung pinakasukat ng ground clearance natin. Uh, depende sa kotse, no, pero normally sa gitna yan sinusukat yung pinakamababa niyang part. Now, paano ba natin mapapataas yun? Well, actually, uh, good option talaga eh magpalit tayo ng gulong kung gusto nating tumaas yung ground clearance. Pero normally, uh, mga one to two inch lang yung maitataas natin. So you can use a tire calculator kung ano yung old mong tire at ano yung gusto mong ipalit na tire, at doon ma-determine mo na kung gaano kataas yung itataas ng iyong gulong. Pero normally mga one to two inch lang yan. Kasi pag nag-exceed ka doon, there's a possibility na sumabit na yan sa iyong inner fender. Like for example, liliko ka ng full turn, pwedeng sumabit yan. Or pag loaded ka, pwedeng sumabit yan. Or pag ikaw ay nag-highway driving, medyo uh, nagkakaroon ng downforce yung sasakyan natin, lumulundag-lundag ng konti, pwedeng sumabit yan. So ang ending, baka sirain yung inner fender mo, yung plastic na protection, no, doon sa may gulong. Baka yun sumabit ng sumabit, mabutas or ma, ano, uh, mapunit, no? So uh, kung sakali mang babalakin mo magpataas ng gulong, i ano mo muna, i-evaluate mo muna kung kaya ba talaga. Isa sa mga uh, pwede mong gawin dyan, you can do some research, no? Like for example, punta ka sa group ng iyong sasakyan, then uh, tanong mo ano ba yung pinakamataas na gulong, or i-search mo kung ano ba yung pinakamalaking gulong na nailagay nila na without modification. Now, kung sakali man, check mo sa tire calculator kung o okay ba. Okay, so yun, isa yun sa mga best way, no? Kumbaga, uh, i-improve natin yung gulong. Doon sa question na ano ba yung advantage and disadvantage, isa sa mga advantage, pag malaki yung gulong na nailagay mo, eh pwedeng mag-increase yung ride comfort ng inyong sasakyan. Kasi yung gulong, siya yung unang nag-a-absorb ng impact if ever man, ano, na nalulubak tayo. So pwedeng mag-increase naman yung ride comfort. The disadvantage of it is pwedeng malesen naman yung inyong handling kasi nga parang uh, dahil puro goma, so pwedeng hindi ganun kaganda yung uh, pagliko mo kasi parang lumulundag ng konti, no? So yun naman yung disadvantage niyan. So doon sa question na uh, okay bang palitan yung gulong? Yes, okay, okay na okay yan. Kasi Ako personally, I will not recommend na maglagay tayo ng mga lifter o kasi ang problema with lifter, pwedeng magbago kasi yung, uh, ano natin, yung tayo ng sasakyan. Pwedeng maging ano yan, yung mawala sa camber. Okay, pwedeng mawala sa camber yan. Pwede ring ma-stress yung C V joints kasi nga uh, kung dapat yung transmission tsaka yung ating center ng gulong natin na halos pantay, eh pag nilagyan mo ng lifter yan, pwedeng pumiki yan, no? So pwedeng nakatagilid ng konti. So mas mabilis, pwedeng mas mabilis masira yung C V joints mo. Well, yun. Kaya ako personally, sa gulong lang ako sana makikialam. Pero nasa sa inyo pa rin kung gusto nyo. Ah, isa sa mga best option dyan kung merong available na, ah, kit para magpataas ng ground clearance. Pero hindi kasi lahat ng kotse may <laughs> ganon. So kung meron, well, pwede. Yun nga lang, gastos ka talaga ng malaki. So yun mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.